Hello! Andito kami ngayon sa Bataan. Anong Bataan to?
Ito mga ka-office mates ko.
Morong Bataan. Yan ang mga ka-office mate kong magaganda. Yan. Ito ang miss namin, si Raulita. <laughs> At syempre, ako naman. <laughs> Alma Jalmasco po.
Ito yung aming lugar.
Ito yung aming lugar.
Dito kami nakatira ngayon.
Ayan. 2 days kami rito. Dental team from Marikina Health Office. <laughs> Yes, ma'am. Oo.
Sa pangalan.
Oo. Ayan.
Yun o, yun o, yun o, yun o.
May pangako pa.
May halaman. Para makita nila kung anong lugar.
Mainit. Ayan. <laughs> Ito ang swimming pool. Ayan, guys. Sunset Show Beach Resort. Ayan. Ito yung kanilang rules and regulation. Ayan. <laughs> Yes, guys! <laughs> Hi, Doc! Doc Martin!
Hello? Hi, people!
Ayan. Yan yung dagat. Hi, Dr. Angie!
Ay, nagpa-vlog na naman si Ate Alma.
Hi, guys! Ito yung aming dental supervisor, Doc Jerry.
Jerry, kamay-kamay, Doc Jerry!
At ang aming dental supervisor, Dr. Amor.
Hi!
Ayan. Ito yung mga dentist na magaganda ng Marikina Health Office.
Sip, sip.
<laughs> At syempre, <laughs> kami mga dental. Tuwan-tuwa sa kalokohan nila. Ayan, guys. Bahala kayo sa buhay niyo dyan. <laughs> Ay, syempre, ito yung mga batang-batang mga dentist. Yan. Dr. Angie, ito ang pinakabunso, Dr.
Hi guys!
Aline.
Hi guys!
<laughs> Yan, guys.
Nakakainis kong mag-vlog.
Bata daw!
<laughs> Ayan, guys. Dito kami sa Morong Bataan. Guys, ito. Yan, dito kami, guys. Bye-bye.